Hello guys, good morning. So today, nag-wake up kami ng maaga dahil dahil po, nandito pa kami sa Escalante, sa, you know, sa una naming bahay. And then, this time, so, no, nagising kami ng maaga dahil yung husband ko is, mang ano sila, managat. So, sila po ay, you know, manghuli ng isda today.
Sakit mo.
Sakit. So, manghuli sila ng isda. And then, gumising lang sila ng maaga. Dahil yung dagat is nasa ano lang, nasa baba lang yung dagat. So, para marami silang mahuli. So, tingnan natin kung marami silang mahuli. Update ko kayo. So, yung bahay namin dito is sira na. So, kahit sira na siya, like, yung mga bubong niya, yung mga wall niya, sirang-sira na dahil nga two years na po itong walang nakatira. Two years na po itong inaabandona. And then, um, in a one year, um, dalawang beses lang kami makapunta dito para maglinis. So, kahit na sira, so dito pa rin kami na, you know, natutulog, dito pa rin kami tumira dahil, you know, alam niyo na mas, ano, mas okay kaya na, you know, may sarili kang bahay. 'Di ba? Yun ang naka-advantage kasi eh. So, pwede naman tumatirhan. So, kaya nandito kami. Super, super favorite niya po ang watermelon. So, time check, alas kwatro pa ng, ng umaga. Okay? At instead of coffee, siya po ay kumakain ng watermelon. <laughs> Dahil nga, super gusto niya yung... Anong gusto mo? Anong kinakain mo? So, dyan sila dadaan. Dyan. Dahil po sila po ay, you know, manghuhuli ng isda today. So, kaya, let's go na. So, early in the morning pa. Coffee blanca at saka bread para sa ating coffee. Uy, uy, uy. Yung bread natin is nasa loob ng plastic.
So this time, naglakad tayo papunta sa uh, sa kapatid ng aking husband.
Dito po tayo dadaan. At saka nandyan yung dagat.
Yeah, so nandito tayo sa kanyang bahay. So malapit kasi yung pambot or yung sakayan nila. So ayan, as you can see. So si Jessa, siya po ay asawa ng um, kapatid ng aking husband. So ito yung, you know, um, Malapit sila sa dagat. As you can see, super clear yung dagat at saka maraming tanim. So madalas kami pumunta dito. And especially yung husband ko, mang manguha ng isda para pangsugba, pangkinilaw at saka pangulam na rin. And then, yes, merong pump boat for service.
Na.
For service lang. And then yung anak ko is naglalaro.
Isda.
Tama.
Agoy, wa ka kita. No. May mga fish. Wa ka kita. No. No.
Anto ko dua.
Kita ka? No, mga fish. Oh. Wa ka kita sa fish.
Fish.
<laughs> Wow. Tawa, may dala na ng isda ang unod. May dala na na ang unod isda. Pakita sa papaindo sa imong isda.
Alala ko isda.
No. <laughs>
Ay, dak pangit dakpan ko nimo.
Oh, pakita sa papaindo sa imong isda. Swim swim na siya, di na lupad-lupad. Uy. Matumba ka ha?
So ayan, yung anak ko is naliligo na ng dagat at saka ako naman ay nagbabantay sa kanya. So siguraduhin natin na yun, no, nakapokus tayo sa ating anak para sa kanilang safety, okay?
Tiil, tingugan tiil. <laughs> Ni atras. Dito na kami ngayon at saka yung anak ko is nag-swimming na. Nag-swim na. Ah. Tawa, may dala na ng isda ang unod. May dala na na ang unod isda.
So ito na yung nahuli nila. Yes. So dalawa silang nanguha ng isda at saka super malaki yung nakuha nila. At this time, ang ginawa po namin is sinugba. Yes, sinugba ito and then um, kinilaw. Yes. So super saya yung pagpunta namin sa bahay ng aking uh, mother-in-law at saka yung aking brother-in-law at yung mga sister-in-law ko din. Nag-ano kami doon, nagsugba ng isda at saka nagkinilaw. So that's the end. Thanks for watching. Bye-bye everyone.